Hello, good morning. Good morning, Bruno. Ang aming si Bruno, ayan oh, si Bruno. Medyo malaki na. Talaga mapapakinabangan na si Bruno. Maganda. Ayan. Ito ang ating kamatisan. Pero nasira na at dahil matagal tayo sa bakasyon. Ayan oh. Ito oh, pinatanggal ko yung mga kunya, mga kahoy. Yung bakod, ay yung kanyang balag. Dinamo ang ating gulayan ng maigi. At talaga naman, oh. Ayan, oh. Itong ating mga talungan. Siguro makakikuha tayo dito kahit isang ano ngayon. Gamit sa ni Aya. Ayun. Ha? Ha? Oh. Mabawas lang tayo ng malalaki. Para sa, oh, may mga tama eh, oh. May mga butas. Eh. Mga butas sa ibang talong. May tama ang ibang talong, oh. May tulo eh, oh. Maraming may tama ang talong. Akala makaharvest tayo ng talong. Ang kaganda, oh. Alright. Medyo gumanda na rin ang bunga ng ating talong. Pero bueno, eh, ganun talaga, may pangit at may maganda ang bunga. Ito ang ating silihan, hindi na talaga maaari. Wala na tayong magagawa diyan kundi palitan at ating babaguhin ang plot. Kundi i-cultivate ulit natin ng bago para maganda. Lahat yan. Lahat. Lahat ito. Ayan oh. Pati talong. Huh. Lahat cultivate bago. Oh. Aking salamin.
Yung si Commander, oh. Ando na. Okay. Ganda ng pipino. Talaga naman ang pipino natin. Walang kaano-ano.
Saging kaya daw? May saging kaya daw?
Iba lang natin. Tingnan natin, tanong natin kay Tano.
Ayan o, oh, ganda.
Ang ganda ng pipino, oh. Ganda ating pipino.
Kahit nakuha akong pansigang na sili. Pari,
Ayos din ah. Ayos natin kung palay.
oo, ganda. Maganda ngayon.
Maganda, no?
Walang damo. Ayan, ang ate.
Ah! Ito pala ang atin. Kala ko yun ang akin si Bruno.
Ayan,
Nagkamali ako ng tingin. Ito ang atin si Bruno. Ito. Mas gwapo ito kaysa ron. Ito pala, kaya pala ako, Bruno. Ikaw ay, ito pala yon, ha? Nagkamali ako ng tingin. Hindi pala yung akin si Bruno. Kaya ako nagtataka bakit ang tali nasa liig, yung akin nasa ulo. Yan ang akin si Bruno. Oh, gwapong gwapo. Macho si Bruno. Very good.
Papapalinis tayo, patatamnan ulit natin ang kalbasa. Kalbasa.
Sige.
Pa-spray mo kay Tano ng ano?
Power.
Power.
Marami ng power dyan. Maganda ang palay ni Butano ngayon. At yan ang isa nating tayo na kalbasahan. Ayan, oh.
Ba, natamnan pala lahat ito kay Ando eh.
Oo, lahat yan.
Kaya,
Kay Andong Magallanes.
maganda na ang paglalo nito.
Magandang palay ni Andong Magallanes. Ah, hindi talo ito, mama. Hindi talo itong atin.
Ay, hindi naman nakipagpalit siya, pero sila yung gumanda nga ata makabayad.
Ha?
Gumanda nga ata sila makabayad.
Sana gumanda ka at lang makabayad ng utang. Pero sa ganda't ganda ay, di mo ay, bali, baba din ng atin.
Di, ay.
Ay, di mo ka?
Oh. Ba.
Ay, iba. Yan, oh, si mama. Oh.
Ika, mami.
Si Kamami.
Balik to normal. Balik ng bukid na uli.
Back to normal si Kamami.
Yan na ito. Ang buhay na naman ang magbubukid.
Okay, alright.
Thank you, Lord, sa lahat ng blessing. Ito na naman po ang inyong kamami.
Ang aking si Bruno ay ako'y nagkamali ng tingin. Kala ko si Bruno pa yon, yung pala hindi. Si Brunei. Hindi pala yun ang aking si Bruno. Palibhasa ay 34 days kaming nagbakasyon sa Europe. Ayan, ang nangyari. Nalimutan ang mukha ni Bruno. Aber, kung meron diyang kwan, ay, malumot.
Walang saging.
Aba, may ubo na agad si Butano ah.
Man?
Nag-ubo na, aba. Ayos ah.
Oo nga. Sige, sabi man di tayo.
Walang saging. Ito ang isa naming kubo na medyo <laughs> nasira na.
Ay, esperahan ito.
Ililipat na yung isa dito. Ayan. Ang buhay. Ang buhay, ang buhay. Talaga naman, oo. Oh, ang ganda ng ating palay, pera bate. Alisin mo kamamay iyong tapeng. Yan. Para makita ko ang iyong kagandahan. Abaw, abaw. Abaw, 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 abaw naman.
Ang dami ng bunga na Indian mango, mga pangula.
Ha?
Ayan o.
Maraming buwang Indian Mango.
<laughs> Ayan.
Ano ko? Mga kaibigan, talaga naman, oh.
Ang dami.
Along sarap din sa bukid.
Ayan.
Talaga naman. Ah. Ay, hiningang-hininga na lamang. Ikasarap.
Awa ng Diyos.
Oh, ang ganda na. Ayos. Kay Jire. Ang ganda kay Jire, oh. Okay, ang ating palayan. At well, awa ng Diyos, medyo nakapagbisita kami ni Kamami ng aking darling. Ano, darling? Anong kailangan? Oh, putang ina. Sweet na sweet.
Hi!
How are you for today? Aha.
Mapagpalang araw ng Lunes!
Aha. Nang Lunes naman.
Thanks, Lord, sa kalakasan at sa mga blessing na pinagkaloob mo. Ito po ang inyong kamami. Narito po sa Kabukiran.
Ayun.
Ayan, nagbisita po. Simula po nung dumating, ngayon lang po di ako nagparito. Ayan.
Okay, ano. Ah, talaga naman, oo. Siya nga naman. Okay, ano, maganda. Yung baba, okay. Lahat. Sige, nakita ko na yun. Galing ako doon isang araw.
Oh.
Okay. May gulok si Kamami.
Makakatita, no?
Makakatita, no, ang gulok. Sige, alright. Para ng haunted house. Itong aking kubo. Isa, oh. Walang yan naman dumi, oh. Parang haunted house na, palibhasa ay luma na, oh. Ano, kita nyo? Yan ay silipan sa mga magaling mandali.
Mapalinis ako kaya kay Yel.
At ito, paputol na ito ng niyog.
Ay, wag.
Wag.
Hindi, yan pa ako. Dadasdas ko palilipat ko sa atin. Maganda pa kami dito. Sa Martes, narito tayo, dito tayo duty.
Martes. Aba, eh, ano ba daw ang order sa ating baboy? Eh, kaya nga. Noong isang araw kasi, hindi pa ganitong kulot. Tirik, eh, maberde lang. Kaya sabi ko, "Ba, hindi pa kakukulot ka kay Ando, makulot ka kung kay Ando, ah." Sabi na naman, "Ika yun," kaya oo nga. Saka ito, ibaba pa natin ang abono. Oo nga, Ganda, oh.
Ganda yung abono na yun. Ay, ito mo, mura pa.
Mura pa, maganda pa. Tama din kay Jerry, eh. Ano naman. Hindi nga naman tayo kukuha ng mahal na abono. Eh, ito, ika, eh, siyang akma sa lupa. Mura na, maganda pa. Ay, sadya naman.
Ang ating ano, Ating talong, kainin.
Alin? Oh. Kung gusto mo,
Antay natin kung sino kukuha. Tingnan natin kung makukuha ni Tano.
Tawagan mo sa ano, cellphone. Sabi, nandito tayo, magdala ng motor. Kuhanin sandali ang tricycle sa bahay para hindi mahirapan si Tano. Tawagan mo si Itel kung matatawagan. Kung pwede. Good job, Mr. Tano. Panday Bayanihan. Panday Bayanihan Party List. Panday Bayanihan Party List.
Ang buhay talaga sa bukid, masarap na mahirap. Kung maalam ka, masarap. Kung hindi ka maalam, ay mahirap. Di ka? Kasi hindi mo alam kung paano paunladin ang iyong bukid. Ngayon, kung maalam ka, adi masarap. Ito ang ating si Bruno. Ako'y nagkamali. Pasensya na, Bruno, ha. Kala ko ikaw yung nandun na sa liig. Hindi pala ikaw. Ano? Bruno. Pasensya na, ha. So, akin si Bruno. Ay, Bruno! Oh, Bruno! Oh, yung ating si Bruno. Nasa gulayan. Dahil ito naman ay sira na at ako, dito muna tinatali dahil hindi pa napapalitan ito ng tanim. Nag-iisipan pa kung anong itatanim. Okay. Ayan. Ay, tanim ko puro sili. Ay ayos sa Disyembre. Puro sili yan. Siling sinigang, siling Taiwan. Ay, luang oh. Sige. Okay, so alright. Okay, Baba. Thank you very much sa ating mga viewers, ha. Thank you, ha. Thank you sa inyo lahat. Bye-bye, bye-bye tayo. Bye-bye dyan si Mama, okay. Thank you very much sa ating mga viewers. Okay, ha. Ayun. At dito na tayo papainal. Ang ating talong ay magaganda. Awa ng Diyos. Maganda ang ating talong. Ayan, ang mga kahoy. Lalagyan ng panlagay uli sa mga pantulos. Yan, oh. Yan. Ating talong. Okay. Lalaki, oh. Sige. O, sige, bye-bye na ha. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye na sa inyo lahat. Bye-bye ha. Bye-bye. Ano gagawin natin? Kundi tayo bumabay na lamang. Bye-bye.